Hi po mga ka-sideline. Sideline, andito na naman tayo para sa isang panibagong video. Tungkol pa rin ito sa ating Rhode Island White. So, dumating na yung mga pure breeds natin na Rhode Island White. Pure breeds po, hindi po F1. According sa may-ari, meron daw po itong papers na nagpapatunay na ito ay isang pure breed. So, ito po sila. Yan. So, dumating na ang ating Rhode Island White dito sa GenSan. Oops, bumaba. Natin ngayon ay papatakan natin sila ng Reload Plus. Itong Reload Plus po mga ka-sideline, ito po yung ginagamit kapag nagkukondisyon ng manok, may laban ang manok, at saka galing sa biyahe ang manok. Dapat po ay nakapagpahinga yung manok natin mga 50 minutes or 40 minutes bago natin patakan ng itong Reload Plus. So, tara po! Ang mga Rhode Island White po ay sinelect po ito ng breeder na pinagbilhan natin. Bale, nag-request po ako na sana po ay hindi magkakapatid yung ibibigay sa atin na Rhode Island White. So, sabi niya hindi daw. So, napakaganda kapag hindi. So ito pong mga Rhode Island White na nakuha natin galing sa Davao ay ito po ay ready to breed na po. Actually po, napapansin ko po sa kanila na magpapakasta.
So after po natin magbigay ng Reload Plus, magpapainom na naman tayo ng electrolytes. Ito. So ito ay merong electrolytes, dextrose at saka multivitamins. So ipapainom natin to sa mga bagong dating na mga manok. Pero yung manok po natin ay nakapagpahinga na po yun. Kanina pa po yun dumating. Dapat po ay magpahinga muna ang manok bago natin bigyan ng Reload Plus. So yan po mga ka-sideline. Dito lang po muna natin ilalagay ang ating mga Rhode Island White. Iko-condition muna natin sila bago natin sila ibaba.